Yan, laki mga idol. Lupa. Teka. Kinain mga idol. Ano box? Ano box? Ano mga idol? Ayun. Ayun. Box, tira box. Tira. Tira box. Ayun na box. Ayun na, laki. Ang laki. Kaya hindi na naman maglaban mga idol. Ayun na!
Isda. Idol, maliit na po tayo. Grabe kalma talaga mga idol. Kaya nakajackpot doon mga idol sa ano, may daanan lang po. Jackpot ng matambaka. Kasi sa sobrang linaw pa naman ng dagat.
Idol.
Sige, pundo idol. Yun mga idol. May hawak na pong kawil si Idol MJ. Yan. Sige, Idol MJ. Unang area ni Idol MJ mga idol. Unang area. Yan, grabing linaw mga idol.
Mga idol.
Grabing kalma.
Sana mga idol, makadali tayo mga idol.
Yun. Hubarin mo sinilas mo idol.
Para may pa.
Doon sa baba. Para sakaling mayroon, alam na.
Alam na mga idol.
<laughs> Pira-pira na naman yan. Kung mayroon.
Grabe kalam mga idol.
Grabing linaw mga idol.
Kat na mga idol.
Idol, sakit daw.
Kinain mo idol.
Ha?
Kinain mo idol.
Kinain agad? Mm! <laughs> Kinain agad mga idol.
Woo!
<laughs> Woo!
Huli mga idol.
Ano, huli, Franz?
Huli.
Huli mga idol, huli.
Maliit lang mga idol.
Ulit lang.
Maliit lang.
Eh. Da. Ay, box.
Lapo ko idol!
Lapo box, lapo box, lapo. Lapo box, lapo, lapo. Lapo mga idol, lapo.
Oh mga idol.
1-0. La, media yan box. Good size, good size. Lapo mga idol. Please, pain. Ayun, taga. Ayun oh. Yan. Ihiwalay mo kagad para ano.
Pangalawang area mga idol.
Yun, pangalawang area mga idol. Ah, mukhang buenas pa rin Idol Francis ah.
Yes pa yan idol.
Mukhang swerte-swerte pa rin. Si Lapo agad mga idol. Lapo agad ang dinali ni Idol Francis. Buti nakadali ng lapo si Idol Francis.
Pangalawang area mga idol. Kain mga idol.
Kinain?
Ah! Huli mga idol. Liit na naman mga idol.
Huli na naman mga idol. Tamaan?
Tamaan, kaliit.
Liit? Na, liit na naman mga idol. Ah, lapo box.
Kala po mga idol, kaliit mga idol.
Na, grabing liit. Bitawan mo yan box.
Huwag ihantad natin.
Hantad mo?
Kung sakali may magkain pa.
Lah, gigi ikaw. Hantad daw mga idol, hantad. Bitawan sana kasi maliit pa yung lapo mga idol. Nandito. Bitawan sana mga idol kaso panghantad daw. Ah, baka sakali. Baka sakali mo. <laughs>
Baka may magkain mga idol.
Kami magkain. Ito yung kabila idol. Thank you Lord. Nakita yung ano, pamain.
Ilapag muna natin dyan mga idol. Maghihintay muna tayo mga idol.
Ayun. Okay, pain, pain.
Pangatlong area mga idol.
Pangatlong area, mga idol. Ala, box. Itali mo, box, tali. Tali mo dyan sa ano, box, oh. Tarik. Yung tali na maano ha. Matatanggal. Yan.
Mga idol. Mga idol.
Ha? Tayo mga idol. Parang kisi-kisi na yung ano.
Woo!
Ah!
Woo!
Laki, box. Laki hindi.
Laki mga idol.
Laki.
Nakajackpot na rin tayo sa ulit mga idol.
<laughs> Ayusin mo. Yung mga idol, tinayuan ni Idol Francis. Ka.
Laban pa mga idol.
<laughs> Pasayo-sayo pa mga idol, oh. Turos lang ha. Turos lang, box. Hindi kaya.
Jackpot na rin tayo sa wakas mga idol.
Turos lang pag ano. Huwag pilitin, huwag pilitin. Turos lang. Lalay lang. Ayun mga idol. Turos na, box. Turos, box. Turos. Huwag pilitin. Baka maputol.
Grabe mga idol.
Terus kita na sana mga idol. Ayun oh, kita na sana oh.
Ang laki mga idol.
Turos lang. Teka. Ah, hindi talaga kaya mga idol oh. Teka.
Woo!
<laughs>
Papagurin natin mga idol. Papagurin natin.
Pagurin mo, pagurin. Dandahan lang yung ano. Hila, yan. Dandahan lang. Alalay lang ba? Alalay.
Ah, laban na naman ulit mga idol.
Lumaban naman. Alalay lang, alalay lang yung paghila.
Laban na naman.
Alalay lang. Eh! Teka! Ah! Teka!
Woo!
<laughs> Alalay lang, alalay lang. Yung pag ano.
Grabe mga idol.
Grouper mga idol. Ayun mga idol oh. Ayun oh.
Malapit na mga idol.
Lapit na. Sana hindi na naman maglaban mga idol. Ayun na! Ah, mga idol. <laughs> Susi yan mga idol, susi.
Woo!
Susi mga idol, susi.
Susi mga idol.
Yeah. Susi.
Hindi ako marunong magtanggal.
Hindi ka marunong magtanggal. Patay tayo nito. Wait lang. Wait lang mga idol. Tanggalin lang muna natin mga idol. Na, Max! Kinain Max! Patay ka! Ah!
Di mga idol.
Eh! Ah! Di pa ako natapos magtanggal mga idol. Oh. Kinain yung ano. Turos lang, turos lang. Mamaya na yan. Ka!
Jackpot na naman mga idol.
Ta! Laka! Teka Max! Dandan lang Max, dandan lang. Kinain agad mga idol. Di pa ako tapos magtanggal.
Ano kaya itong isda na ito mga idol?
Gay, dandan lang. Turos lang ha pag ano. Turos sila ma. Ah, yan laki mga idol.
Di mga idol.
Naluba. Teka, dandan lang Max. Huwag pilitin.
Woo!
Oh, laki. Okay.
Idol, grabe kalaki mga idol.
Ah.
Woo!
Okay. Kabila, kabila. Yan. <laughs> Niyakap ka agad ni Idol.
Idol, kalaki mga idol.
Niyakap ka agad ni Idol Francis. Laking luba. Lah. Dalawang grouper. <laughs> Pinagsabay mga idol, pinagsabay dalawang grouper.
Dalawa na mga idol.
Okay. Lagay. Mga idol oh. Nagsikip. Oh, Max, hawakan mo Max. Unahin natin yung isa. Saan na yun? Oh. Ito yun Max. Unahin natin ito mga idol. Yun, tanggal na. Tapos yung luba, tanggal natin mga idol.
Yun. Ko. O, 4. Aresa to, aresa to. Kung aresa. Panghantad. Yan. Pain na naman, idol. Pain na naman.
Mga idol.
Yambak raw na PC box. Dalawang grouper. Sinabay mga idol. Kumain sa kawil ni Idol Francis. Kumain din sa hantad. Hindi lang natin nakita yung pagbunot. Dahil si Idol Francis yung naghawak ng video. Nakita natin yung pagtalunan ni Idol Francis. Ba't mo nilapag kagad doon, Max? <laughs> Franz? Nilapag mo kagad yung GoPro sa ano? Nilapag niya <laughs> kagad mga idol, kaya ayun. Napansin naman natin na nilapag kagad ni Idol Francis. Ako nagtanggal siya. <laughs> Kala ko nag-video pa, wala na pala. <laughs> Nagtalo na pala. <laughs> Loko Idol Francis.
Good na mga idol.
Tugad na.
Good na po.
Idol, pira-pira na.
Pira na mga idol.
<laughs> Tah!
May pambili na ng bigas.
Bigas talaga yung problema dito mga idol. Bigas lang talaga.
Kinain mga idol.
Kinain?
Tamaan mga idol.
Ha?
Natamaan.
Ano, malaki?
Maliit lang.
Grabe talaga yung makiramdam si Idol Francis mga idol. Natamaan mo po yan? Maliit lang kaya.
Patay naman siguro ito mga idol. Hindi na maglaban.
<laughs> Ganyan pag ano, mga maliliit. Maliit mo kaya?
Maliit lang.
Na, maliit lang nga mga idol. Na, oh, hantad, hantad.
Hantad, hantad.
Hantad na yan. Parang nahimatay na sa sobrang lalim ah.
Pangalawang hantad mga idol.
Pangalawang hantad mga idol. Mas maganda talaga maghantad. Kasi hindi mo akalain na may kakain talaga. Sa laki pa naman ng lawak ng dagat. Tali na naman mga idol. Tali na naman ni Idol Francis.
Dito na naman tayo sa kawil mga idol.
Back to ano naman. Back to kawil na naman si Idol Francis. June. Nag-ano din mga idol. Nagdilim din. Naglilim din mga idol. Lalim kasi ano? Lalim idol?
Lalim pa idol.
Kaya pala, malalim pala.
Kada mga idol.
Ito ka na. Bantayan mo yan. Grabe init na mga idol. Uwi na tayo, Box.
Tara.
Grabe eh. Wala mga in.
Na.
Sige, lain mo na. Sangit.
Sangit mga idol.
Na, sabod pa. Sao naman siya ron.
Sangit pa mga idol. Di putla, putla.
Ano?
Putla. Di ba putol?
Sa ngipin.
Di. Buuhin ba? <laughs> Nah, pak.
Mga idol.
Kinain mga idol. Sangita, sangita, sangita ba usbo?
Kita
Na. Pag ganun kinain, sangita. Laki.
Laki mga idol.
Teka. Teka, nah, lumaban na mga idol. Yan na, lumaban na naman. Lumaban na naman mga idol. Teka. Dandahan lang box, dandahan lang box. Dandahan lang box. Terus lang. Dah. Kinain mga idol. Terus lang idol ha. Mga idol. Ano box? Ayun na box. Yun na mga idol. Ah, pagod na yan.
Good na mga idol.
Ayun!
Ay.
Ah, ano? Susi.
Susi mga idol, susi.
Susi mga idol, susi. <laughs> Tuwan-tuwa na naman si Idol Francis. Lapag, lapag.
Dalawa mga idol.
O doon, doon sa aquarium. Pero hindi mamatay. Yan. Susi mga idol, susi. Yan, tanggalin muna natin mga idol. Yan mga idol. Yan po yung huli namin lahat. Tatlong grouper at saka isang lapo. Yan. Dahil yung mga maliliit mga idol ay pinanghantad namin. At yan yung isa mga idol ay paandaran namin dahil nasabit sa bato. Kaya yun, paandaran muna natin mga idol. Mga idol. Namatay yung lapo mga idol. Dahil yan ay naano sa laway ng grouper. Pero okay lang yan mga idol kasi hindi naman to abot ng media siguro. Yung ano, mura lang po kasi yan mga idol. Mas importante yung mga grouper kasi mga mahal yan mga idol. Kaya yun, paandaran muna natin mga idol.
Mga idol, tanggal na.
Tanggal na!
Wait lang, wait lang. Tanggal na.
May huli pala mga idol.
Ha?
Oh, may isda, may isda.
May isda! May isda mga idol. <laughs> May isda daw, may isda.
May isda mga idol.
Ayos, ayos. May isda daw, may isda. <laughs> May mahabol pa mga idol. Siguro sa ano lang yan, sa corals lang siguro yan mga idol. Ayun mga idol, oh, may isda nga mga idol. Mga idol, may isda nga. O teka, lumaban pa mga idol. Ayos idol. Oh, ayun oh. Laki. Nagputi mga idol. Turos lang idol, turos lang. Yun, talagang lumaban siya mga idol oh. Nawala na yung puti. Turos yun. <laughs> Teka, ayos idol. Laki Max.
Malaki mga idol.
Anong isda kaya yan? <laughs> May mahabol pa mga idol. Pauwi na sana. Diretso uwi na sana to. Patay ka. Patay ka Max. Pauwi na sana to mga idol. Yan mga idol, napaluhod si Idol Francis. Eh. Terus yun. <laughs> Pauwi na sana mga idol. Oh, may mahabol pa. Siguro nasabit lang to sa ano mga box.
Sa corals.
Sa corals no. Tapos kinain. Ayun na box, ayun na box, bira box. Bira na. Bira na box, ayun na box. Ayun na, laki. Ang laki, maming mga idol.
Ah! Mameng pala mga idol.
Ang bawal pa.
Laka sayang mga idol.
Masamot. Ang bawal pa mga idol. Ano yan, bitawan na naman yan.
Tawa na naman to.
<laughs> Sigurado yan, bitawan talaga yan. Sige, sige, dito, tanggalin natin. Bitawan natin yan. Yan mga idol, tanggalin na po namin. Sige, tanggal. Ayun mga idol. Ayan, nabitawan na po yung maming. Patingin na idol, yung aquarium. Ayun mga idol oh. Binitawan na po namin mga idol. Yan, hindi lang namin nabidyohan. Kaya tara, Box.
Tara!
Tara. Tara mga idol, tara na. Hindi lang namin nabidyohan mga idol dahil yan, nakalimutan mag-video ni Idol Francis. Ako kasi nagtanggal mga idol, tapos diretso binitawan ko na din. Kaya yun, nakalimutan namin videohan na bitawan. Kaya pasensya na kayo mga idol kung hindi natin nabidyohan. Sobrang limot talaga. Akala ko nakabidyo si Idol Francis, hindi pala. Tara, tara. Tara mga idol.